Maasim, pero habang tumatagal ay may iniiwang tamis. Ganito nila ilarawan ang lasa ng orihinal na sukang Paombong o sukang sasa mula sa Paombong, Bulacan. Bukod tangi nga raw ang asim nito kumpara sa ibang suka, kaya mas pinipili ito bilang sangkap sa iba't ibang lutuin. Para makuha ang tamang asim nito, umaabot ng halos tatlong linggong pag-iimbak sa mga banga o tapayan ang aabutin para ang tuba maging pino ang lasa at maging isang malinamnam na suka.
Bali, ito na yung three weeks natin na na-ferment na. Meron na siyang latak sa ibabaw. So, tatanggalin natin para malinis siya.
Noong dekada setenta, bawat kalye raw sa Paombong ay may mga tahanang nagbebenta ng suka. Pero sa pagdaan ng panahon, lumiit na raw ang bilang ng mga lehitimong magsasasa na patuloy na gumagawa nito. May ilan raw kasing magsasasa na naibenta na ang kanilang mga taniman at naghanap ng panibagong pagkakakitaan. Pero sa kabila ng pagsubok na kanilang pinagdaraanan, may ilang patuloy na naniniwala na kaya pang bumawi ng kanilang suka. Gaya ni Kuya Percival, mahigit dalawampung taon na niyang ikinabubuhay ang pagsasasa. Pitong araw sa isang linggo at dalawang beses kada araw siya pumupunta sa sasaan para mangarit ng puno ng sasa at kumolekta ng kanyang mga naipong tuba. Tuba ang tawag sa katas na nakukuha sa bunga ng sasa. Naaani ito tuwing tinatabas matapos sipain o paluin ng isang linggo. Kuya Percy, kada araw gaano kalayo yung inyong uh, nilalakad para makarating dito sa sasaan?
Uh, mahigit din sa dalawang kilometro bago makarating.
Mga ilang oras yung inaabot nun?
Mahigit din sa kalahating oras.
Kalahating oras.
Mm.
Pinipili nyo ba yung puno ng sasa na inyong uh, kakaritin?
Mm, katulad halimbawa nung bunga na to na pwede na siya para sa pagtutuba. Nililinis namin yan. Tapos may proseso kami na tinatawag na pagsikad. Yung Hinahampas o sinisipa yung tangkay niya. Ang proseso niya inaabot din ng isang buwan kasi every three days ang proseso ang pagsikad.
So kailangan siyang sipain o sikaran.
Oo, sikaran.
Anong, uh, bakit kailangan natin gawin yun?
Ah, parang pagbugbog sa kanya para umakyat yung tuba niya. Kasi kung hindi naman, hindi rin naman siya magkakaroon ng tuba.
Tuwing malamig ang panahon, mas marami raw maglabas ng tuba ang puno ng sasa dahil sa mababaw ang tubig sa sasaan. Sa isang araw, gaano karaming tuba yung nakokolekta nyo?
Ah, umaabot siya ng hanggang eighty liters. Apat na container siya, bali pumapatak siya ng twenty gallon.
twenty gallon sa isang araw. At kayo lang yung gumagawa nun?
Ah,
Ilang oras kayo inaabot bago nyo matapos makolekta yung dami ng tuba na yun?
ah, umaabot din ako ng hanggang apat, tatlo hanggang apat na oras sa pagkuha. Ganito kasi siya sinisikaran. Ah, sa iba kasi pasipa, pero ako hinahampas ko lang siya ng ganito. Tapos puputulin na natin. Ah, medyo matigas lang siya. Yun na, tulo na siya.
Hindi siya madali ah. Kailangan talaga ng uh, puwersa no, para maputol mo siya at uh, mailabas no, kung saan yung uh, pinanggagalingan nung uh, tuba. Kakahinga. Natsyempohan naming maganda ang panahon sa pagpunta namin dito. Tuwing high tide ang tubig sa kanilang sasaan, umaabot hanggang bewang. Kaya si Kuya Percival, kinakailangan pang gumamit ng bangka para makaani ng tuba.
Ang mahirap pa yung pag bumabaha, talagang halos wala kaming inaani, nalulubog yung tuba natin, walang nakukuha na tumatapon lang siya.
Aminado si Kuya Percival na ang kanyang kakayahan bilang isang magsasasa, kusang loob niyang pinag-aralan at hindi minana.
At kung meron mang lehitimong magsasasa sa kanilang lugar sa Paombong, ito ay ang walumpu't tatlong taong gulang na si Tatay Simeon. Ang pamilya ni Tatay Simeon, pansamantalang ipinagkatiwala kay Kuya Percy ang nasa dalawang ektaryang sasaan. Bukod kasi sa matanda na, may problema na rin si Tatay Simeon sa pandinig at paningin.
Nung araw kasi mahalaga pera eh. Kumikita ko ng dalawang daan hanggang limandaan.
Okay na yon.
Ako na yun. Una, tinanim ko yung bunga niyan, sasa. Tapos, lumaki.
Bali nga dumating ang pagkakataon na hindi na, na nakaya dahil sa may edad na nga si tatay at ipinatuloy sa akin yung pag-asikaso ni ring kanyang gubat.
Kung meron man daw natutunan si Kuya Percy kay Tatay Simeon, ito ang pagiging matyaga at ang pagkakaroon ng dedikasyon sa trabahong kanilang ikinabubuhay.
Tatlo lang. Patatlo sila, yan ang panganay.
Lahat yon na pagtapos nyo dahil sa bukid at pagsasasa.
Marami akong trabaho naalala sa mabuting paraan.
Dating palay ang itinatanim ni Tatay Simeon sa kanyang lupain. Pero sa pagdaan ng panahon, patuloy ang pagtaas ng level ng tubig sa kanilang lugar. Kaya mas dumami ang tanim nilang sasa. Pero ngayon, kapansin-pansin din na ang malaking bahagi ng kanilang lupa, ginawa na ring fish pond, isang alternatibong pagkakakitaan.
E palay, pagka panahon ng October hanggang February. Tapos eh, lumakan, lumakan na nga tubig, hindi na makapagpalay. Ginawa ko sugpuan.
Sa kabila ng pagsubok na pinagdaraanan ng kanilang negosyo, naniniwala siyang patuloy itong tatangkilikin dahil sa bukod tanging lasa ng kanilang suka.
Eh, may customer ako eh, ultimo lata kaya hinihingi sa akin. Maasim, maganda asim na sasa kaysa aksendo.
Ah, masarap talaga yung lasa niya, ah, yung linamnam, kung sanay ka talaga, iba malalaman mo kagad yung lasa niya.
Ngayon nandito tayo sa tinatawag nating mga tapayan. Ano yung gagawin natin dun sa mga nakuha nating tuba?
Nilagay natin siya dito sa tapayan para i-stock at paasimin.
Mm-mm.
Ah, pag maasim na siya, pwede na siyang i-market, ibobote at ima-market.
Para makuha yung uh, mismong sukang Paombong, gaano katagal yung fermentation period na kailangan?
Ah, two to three weeks.
Two to three weeks. So iba-iba rin, hindi pare-parehas.
Mm. Mm. Ah, pwede na kasi siya ng two weeks pero actually kami ginagawa namin three weeks para mas okay siya.
Paano mo malalaman kung pwede na itong uh, ibenta?
Ah, basta na sa two weeks na siya, pwede naman namin tikman. Pero ano na yun, maasim na talaga yung pagka umabot na ng fifteen to twenty-one days.
Pero alam nyo bang ang fermentation pala ng suka ay pwedeng tumagal ng taon?
Sa kasalukuyan, meron tayo ditong nakaimbak na one year old na yung edad nung suka niya. Ganun na siya katagal na naka-stock at mm, andiyan dyan. Pwede nating tikman.
One year old na na nakaimbak. Anong kaibahan nun dun sa parang linggo lang natin siya ah, ibinabad o uh, i-ferment?
Ah, sa kulay, makikita natin siya kung hindi siya mamula-mula, medyo paitim na siya ang kulay niya. May, medyo ma- malabo na siya, hindi katulad nung two to three weeks na maputi pa.
Magdi-discuss tayo regarding vinegar. Ah, sa akin po, ang paggamit ng sukang Paombong hindi lamang po sa sausawan. Ako po si Constantine Bergonia, mas kilala po akong Kobe dito sa Bulacan. Ah, ako po ay nagtuturo po ngayon sa TESDA. Yung sukang Paombong din po is ah, tinuturo namin based doon sa kung paano siya nagawa, yung kung ilang weeks lang siya na ferment, at kung ano yung sukang Paombong na masarap pag mas tumagal pa siya. Tinuturo ko po siya sa pamamagitan po ng pag-inline or pagpasok po ng ingredients ng sukang Paombong sa recipe.
Gaya na lang kapag suka ang usapan, para sa kanya, hindi sapat ang maasim lang. Dapat daw ang suka malinamnam, tulad ng sukang Paombong na madalas niyang itinuturo sa kanyang mga estudyante. Dapat, lasa pa lang daw ng suka, alam mo ng bagay sa putaheng lulutuin.
Yung asim niya, hindi siya yung sobrang asim na masakit sa panga. <laughs> Talagang masarap. <laughs> Yun yung lasa niya. And malinamnam yung, yung, yung sukang Paombong. Uh, actually, yung pati yung texture niya, uh, uh, i-compare sa ibang suka, maganda, smooth siya.
Sa Meycauayan, Bulacan na nakatira at nagtatrabaho si Kobe, pero hindi niya raw makakalimutan yung mga panahong sa Paombong, Bulacan pa siya nag-aaral.
Uh, nung high school ako, talagang ang mga street vendor ay talagang makikita mo kung saan-saan. Pero nagkakatalo-talo yung mga negosyo nila doon sa lasa ng sausawan nila. <laughs> Kaya mas better talaga na talagang gamitin yung sukang Paombong dahil yung mga taga Bulacan po, yun yung hinahanap-hanap talaga. Walang kapares ang sukang Paombong. Totoo, wala talagang kapares po. Kasi kahit anong gamitin ko dun sa ibang lutuin po, pag yun po ang ginamit talagang ibang-iba.
From his own adobo recipe, gamit ang sukang Paombong, hinamon namin si Chef na magluto muli ng adobo. Pero sa pagkakataong ito, ang sukang kanyang gagamitin, ang dala naming sukang Paombong na sumailalim sa isang taong fermentation.
Idinaan namin ang mga dishes sa isang taste test challenge. Alin kaya sa dalawang adobo ang mas lumasa ang linamnam ng sukang Paombong? Yung una na original adobo recipe ni Chef Kobe o ang ikalawang adobo na ginamitan naman ng sukang Paombong na isang taong inimbak?
Itong pangalawa, mas gusto ko dito. Kasi mas nagbe-blend po yung asim niya sa loob ng laman ng mga karne ng manok.
Mas masarap itong pangalawa, parang yung lasa ng suka niya ay talagang kumakagat yung asim at mas masarap yung lasa.
Ay, galing. Mas masarap nga po siya pag mas matagal. Ang galing, mas, ano, mas kilalang kilala mo yung lasa ng suka.
Ito siguro talaga yung asim na dapat mong malalasahan sa isang uh, suka, no? Kakaiba yung asim niya, naiiwan sa bibig. Pero ang maganda dito, habang tumatagal, kakaiba siya, parang antamis nung nararamdaman ko, lalo na kapag gumuguhit na siya dito sa lalamunan. Pero hindi pa tapos ang tikiman dahil hinamon ako ni Kuya Percy na itry ang suka na dalawang taon na niyang iniimbak.
Ayun!
Parang triple yung asim <laughs> dun sa suka talaga na asim.
Oo. Yan, yan ang ano niya.
Kung yung kanina medyo matamis sa lalamunan, ito masakit.
Yan ang kaibahan.
Ang bayan po ng Paombong ay talaga mas kinilala po dahil sa produkto naming suka. At ito nga po ay talaga pong ngayon ay ginagawan po namin ng prioridad para po mas lalo mapalakas po namin dahil ito po ay talagang malaki ang impact sa turismo namin. I-recognize po yung ating tradisyon at kultura sa pagsusuka para na sa ganun po mapagpatuloy pa rin po natin ang pinamana po sa atin ng ating mga ninuno na maipagmamalaki natin sa iba't ibang lugar po.
Sa tingin ko hangga't kaya ng katawan, tuloy lang. Hahanapin na rin ng katawan ko yan eh. Kumbaga hilig na, hindi na mawawala yan eh. Hangga't nandiyan dyan yung sasa natin, tutuloy lang tayo.
Ang naisip ko, paunlarin niyan, ang pamilya kay makinabang.
I-patronize po natin yung produkto po natin dito, which is yung Sukang Paombong. Dahil syempre pag ito po ang ginamit po ng bawat Bulakenyo, hindi lang Bulakenyo kundi mga Pilipino po, uh, matutulungan po yung, pag, uh, yung progreso. Pag gumagamit tayo ng uh, local products, nape-preserve po natin yung culture and yung identity ng lugar.
Hindi nga raw makikilala sa buong bansa ang bayan ng Paombong kung di dahil sa kanilang suka. At ang linamnam nito nakukuha sa tamang proseso at pagtatyaga. Ang pagsasasa at paggamit ng lokal na suka, sana hindi lang maisalin, kundi patuloy na tangkilikin. Ako si J M Encinas ng DigiDokyu para sa G M A Integrated News.